Guys, meron pala ako natuklasan na sukat kung paano mo malalaman kung eskwalado yung bahay. Ito yun guys, yung paano mo malalaman na eskwalado yung bahay. Yan. Kapag nagtugma ito, naging 5. Tawag dito is ano eh, 3, 4, 5. Yan. So, una, 3, 4, 5. Yan. Kapag nag-5 to, eskwalado yung bahay. Kapag ito hindi nag-5, sigurado, hindi magiging eskwala yung bahay mo. So, ganyan guys, oh. Ayan. 3. Yan. Oh, sapul yan doon. Eskwala yan. 3, tapos dito, 4. Yan, 4. Tapos, syempre ito, pinaka-importante. Pag i-check nyo yung ano, kung eskwalado ba talaga yung bahay. Yan. So, pinaliit ko lang yan guys. Sa mga nagsusukat talaga ng bahay, syempre, malalaki ng sukatan yon. So, ganun lang pala kadali para malaman mo kung eskwalado yung bahay kapag meron kang 3, 4, 5 na alam na sukat. So, yun na nga guys. Ganun lang pala kasimple yon. Salamat. Sana may natutunan tayo lahat. Oh, kasi nakita ko lang din yun tapos sinubukan ko. Oh, sakto nga talaga dito sa bahay. Galing. Eskwalado yung bahay. Salamat guys.